Mga ka-hustle, Hayden here. Ngayon, sisilipin natin ang mga sikreto sa pagkita ng pera online. Huwag ka aalis, dahil tuturo ko sa inyo ang mga in-demand na skills na magpapadami ng mga piso sa bulsa nyo. Kung naghahanap ka ng extra income, o di kaya ay sawang-sawa na sa trabahong umaga hanggang gabi, itong mga skills na to ang susi mo para yumaman. Totoong pagkita ng pera ang pag-uusapan natin dito, kaya humanda na kayong matuto. Una sa listahan, ang OG ng online racket, freelance writing. Huwag ka munang mag-next, di mo kailangan maging writer para dito. Hindi naman yung mga boring na essay ang ipapagawa sa'yo. Ang goal dito ay gawing pera ang talento mo sa pagsusulat. Isipin mo lahat ng negosyo ngayon, kailangan ng magagaling na writer. Mga website, blog, pati yung mga ads na nakikita mo online, lahat yan kailangan ng magsusulat. Dito ka na papasok. Sa freelance writing, pwede ka magtrabaho kahit saan, kahit anong oras, at ikaw ang boss ng sarili mo. Wala nang alarm clock, wala nang traffic, ikaw ang laptop mo, at ang sandamakmak na kikitain mo. At syempre, habang tumatagal, mas magiging magaling ka, mas mataas ang pwede mong singilin. Pwede ka magsulat ng articles, blog posts, website content, pati ebooks, ang dami-dami. Kaya kung magaling ka sa salita at gusto mo ng kumita ng malaki, freelance writing ang perfect side hustle mo. Paano ba magsimula? Huwag ka mag-alala, nandito ako para gabayan ka. I-check mo lang ang link sa description para sa mga tips kung paano maging isang freelance writing superstar. Susunod naman, ilabas na ang inner artist mo dahil graphic design naman ang pag-uusapan natin. Hindi mo kailangan maging next Picasso para kumita dito. Kung may creative side ka at magaling ka sa visual arts, ito na ang pagkakataon mo. Isipin mo lahat ng negosyo kailangan ng logo, di ba? Pati social media posts, flyers, business cards, lahat ng mga visuals na nakakakuha ng atensyon mo, graphic design yan at in-demand yan ngayon. Ang maganda pa dito, pwede mo matutunan lahat ng skills online. Maraming free at paid resources online na magtuturo sa'yo, mula sa basics hanggang sa mga advanced techniques. At kapag marunong ka na, pwede ka nang mag-freelance, katulad ng sa writing. Gumawa ka ng magandang portfolio, ipakita mo sa mundo ang galing mo, at makita mo dadami ang kliyente mo. Pero tandaan mo ang graphic design, hindi lang basta pagiging magaling sa art. Kailangan alam mo rin kung ano ang gusto ng tao, ano yung nakakakuha ng atensyon nila, ano yung magugustuhan nila. Hindi ka lang basta gumagawa ng logo, gumagawa ka ng buong brand identity. At yan ang mahalaga.
Ngayon, totoo lang tayo. Lahat na lang online na ngayon, di ba? Mula sa pag-order ng pagkain hanggang sa paghahanap ng forever, internet na ang sagot. At alam mo ba, lahat ng websites na yan, may gumawa niyan. Sila ang mga web developers, at sobrang laki ng kita nila. Ang web development parang online money-making machine. Sobrang in-demand, at lalo pang lalaki ang demand sa mga susunod na taon. Isipin mo lahat ng negosyo, lahat ng influencer, pati pusa na may Instagram account, kailangan ng website, at kailangan nila ng web developer. Hindi ko sasabihin na madali ang web development. Kailangan ng oras, sipag, at maraming kape. Pero kung pursigido ka, malaki ang balik sa'yo. Ang laki ng sahod, pwede ka magtrabaho kahit saan, at ang sarap sa pakiramdam na ikaw mismo ang gumawa ng website gamit ang kamay mo. Este, keyboard pala. Marami ring online resources na tutulong sa'yo matuto. May mga free coding bootcamps, online courses, siguradong may babagay sa'yo. Kaya kung handa ka ng pasukin ang mundo ng coding, at gumawa ng sarili mong online empire, web development ang para sa'yo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang alam na alam natin, social media. Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede ka kumita ng pera sa papag-scroll lang sa Instagram? Totoo to. Ang social media management ay isang trabaho na ngayon, at patok na patok. Lahat ng negosyo ngayon, kailangan ng tulong sa pag-manage ng social media accounts nila. Kailangan nila ng gagawa ng content, makikipag-usap sa followers, at sisiguraduhin na maganda ang performance ng social media accounts nila. Dito ka na papasok, kung mahilig ka sa social media, kung updated ka sa latest trends, at kung magaling kang gumawa ng captions, baka ito na ang calling mo. Ang maganda pa dito, flexible ang oras mo. Pwede ka magtrabaho kahit saan, kahit anong oras, at pwede ka pang mag-manage ng maraming accounts. Ang saya, di ba? Pero hindi lang puro post ng selfies at memes ang gagawin mo. Kailangan mo rin ng strategy, creativity, at malalim na pag-unawa kung paano gumagana ang iba't ibang platforms. Kailangan alam mo kung paano maabot ang tamang audience, kung paano gumawa ng content na nakakaengganyo, at kung paano malalaman kung effective ba ang ginagawa mo. Pero kung kaya mo yan, siguradong worth it ang kikitain mo. At para sa mga matatalino dyan, ito ang perfect side hustle para sa inyo, online tutoring. Kung magaling kang magpaliwanag, kung mahilig kang tumulong sa iba na matuto, at kung expert ka sa isang subject, pwede ka nang kumita gamit ang kaalaman mo. Sikat na sikat ang online tutoring ngayon, at hindi nakakapagtaka. Convenient, flexible, at pwede kang magturo sa mga estudyante mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ikaw pa ang magtatakda ng rate mo at pwede ka magtrabaho sa bahay lang. Wala nang commute, wala nang mainit na classroom, ikaw ang estudyante mo, at ang pag-aaral lang ang atupagin nyo. At ang pinakamasaya, pwede kang magturo ng kahit anong subject, math, science, English, history, music, kahit underwater basket weaving, basta kaya mo ituro, pwede mo itong itutor online.
Baka iniisip mo, "Pero Hayden, hindi naman ako expert." Huwag ka mag-alala. Hindi mo kailangan ng PhD para maging tutor. Kung passionate ka sa isang subject at kaya mo itong ipaliwanag in a clear and engaging way, kaya mo na yan. Kaya, ilabas mo na yung mga libro mo, praktisin ang pagtuturo, at ibahagi ang kaalaman mo sa mundo. Siyempre, may bayad yan. Ayan na mga ka-hustle. Limang skills na makakatulong sa inyo para kumita ng pera online. Mula freelance writing hanggang web development, graphic design hanggang social media management, at pati online tutoring. Ang maganda dito, hindi mo kailangan ng bonggang degree o matagal na experience para magsimula. Ang kailangan mo lang ay ang kagustuhan matuto, sipag, at passion. Tandaan, maraming oportunidad sa internet. Kaya ano pang hinihintay mo? Pumili ka ng skill na gusto mo, mag-aral ka, at humanda ka ng yumaman. At habang nandiyan ka pa, mag-comment ka naman kung anong skill ang gusto mong subukan. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang tips and tricks para kumita ng pera. Hanggang sa muli, keep hustling.